Hello at welcome back sa aking channel. Kamakailan lang naglaan ng oras si Vilma Santos para makasama ang kanyang apo na si Isabella Rose o mas kilala bilang Baby Peanut. Nagbahagi ang Star for All Seasons ng isang nakakatuwang video ng kanilang masayang bonding sa social media. Sa video, kapansin-pansin din si Luis Manzano na nagmamasid habang tinitingnan ang nakakagigil na mga sandali ni na Vilma at Baby Peanut. Hindi maiwasang kiligin ng marami sa mga netizens sa mga pagmamahalan nilang ito. Ang simpleng pagkikita na ito ay isang kahalagahan ng pamilya at isa itong magandang halimbawa sa iba na laging itaguyod ang pagkakaroon ng masusing ugnayan sa mga kaanak, lalo na sa mga apo. Narito at ating panoorin ang ilan sa mga kaganapan.
You all smell.